Magandang araw, guys! Alam niyo po ba? We have good news for you!
Ay, ano, ano yun, ma'am? Tataasan niyo yung sahod ko?
Ay, nako!
Ano yun?
Huwag muna ngayon kasi mataas ang presyo ng gas.
Ay, aalis na po kayo dito sa bahay.
Okay.
Di ako na lang titira dito, ma'am?
Ay, hindi. We have a new guest eh.
Ay, ay. Ay, oh, sorry po, ma'am.
Meron tayo. Andito ang bossing, ah.
Ano yung, ah, ano yung good news, ma'am?
Ano ka? Umayos ka.
Ano yung good news?
The good news is, nako, eto na po. Mas makakasama na namin kayong madalas, o no, tayong lahat, no?
Yes. Yes.
Para mapag-usapan natin ang programa na naghahatid ng kaalaman sa siyensya
Yeah.
Teknolohiya.
at inobasyon.
At nagbibigay ng saya, dito lang yan sa Tech Negosyo!
Dito lang yan sa TekNegoShow! So for this episode po ng ating TekNegoShow, makakasama natin ang ating pinagpipitagan ng direktora ng D O S T I T D I.
Pinakamamahal. Yes.
Walang iba po kundi si Doctor Annabelle V. Briones.
Yan.
Magandang araw sa inyong lahat, sa lahat ng mga nanood at mga fans ng TekNegoShow.
Yes. Yes. Yes.
Wow! O, di ba?
Ayan. O, di ba? O, yung mga kasambahay fans, binati ni ma'am.
Napaka-cooperative ni ma'am. <laughs> O, di ba?
Ayan. Ma'am, thank you talaga at ano, nagkaroon po kayo ng time kasi alam po namin super busy kayo.
Okay. Exactly.
Yes.
Yes.
Kailangan eh.
Huh?
And thank you for the support, ma'am.
Yes.
At kasi ito yung talaga namang makakatulong sa ating mga kababayan, no? Especially for our industry na talagang after the, ano, we are now, uh, moving on, no? Na maging normal yung mga operations natin.
Mm.
And we just coming in very timely, no?
Yes. Face to face, on site na. Opo.
Since for this episode po ng TekNegoShow, we are going to feature the three newest facilities of the institute.
Mm.
Ito po yung, alam mo ba yon?
Yes. Admatel, S P, uh, S P T L, G P L, at saka syempre ang ating halal.
Admatel, S P T L, G P L of the packaging, and the halal food R and
Yes.
R and D
Okay.
D Lab.
Yes.
So, at
facility.
Pero super excited ako doon sa ano, doon sa G P L.
malalaman ninyo yan, no? Excited na tayo marinig kung ano sasabihin ni ma'am.
Siya yung pinakabago, ma'am, no? Yung G P L, green packaging.
Yes. Okay, yung tatlong yon, mga
Opo.
Tatlong bago.
bago yan, no? State of the art.
Although, yeah.
So, Ma'am Director Annabelle, yeah, we would like to hear from you.
Yes.
Ito nga po, di ba, yung show natin nag, na naghahatid ng S T I na makatulong sa ating mga lokal na industriya.
Kababayan. Mm.
Na, ano po ba yung masasabi nyo tungkol doon sa programa natin ito?
At uh, tayo'y nagpapatuloy na ibinabahagi ito sa kanila.
Yes.
Okay. So, unang-una, gaya nga ng nasabi ko na mag-, nagpapasalamat ako sa pagtangkilik ninyo sa TekNegoShow.
Yes.
Ah, naka dalawang ano tayo, isang first episode and then may special edition.
Special episode. Opo.
At ito na po yung ating pangatlo, ah, na ang I T D I na talaga ang nag-host at nagbabudget <laughs> or nag, ah, ah, nagpursige ng programang ito.
Yes. Yes. <laughs>
Ah, dahil nung una, it was funded by P S H E R D.
Yes.
At, ah, ah, ngayon, kami na mismo sa I T D I at kami naman ay naniniwala sa mga post-survey at feedback ng ating mga tagapakinig o nanood ng ating programa noon ng magandang, ah, rating, positive feedback.
Mm. Mm. Yes. Yes. Yeah.
Kaya po natin ito itinutuloy dahil sa magandang feedback ng ating mga nanood, tagapanood, taga, ayan, tagapakinig at nag-adapt ng ating mga teknolohiya na, ah, prin-, ah, present noong unang nating mga episode at yung special edition natin.
Yes. Yes. Oo. Mm. Saka may mga natulungan talaga siya, ma'am. Mm. Na, episodes. Opo.
So, maraming magandang kaming na-receive na mga recommendations na kailangan siyang ituloy at yung aming funding agency din dati na kailangan ang I T D I na ang mag, ah, ah, support nitong programang ito para na rin din na meron kaming continuing promotion at, ah, partnership ng, um, ng industriya at aming mga M S M Es at sa iba pang mga, ah, aming clients, no, na nais na, ah, maging adapter ng aming mga teknolohiya, ng iba't ibang teknolohiya.
Yes. Yes. Mm. Mm. Yes. Mm. Yes. Mm. Yeah.
At gaya nga na nasabi ni, ah, Doctor Violi na meron kaming i-, ipopromote dito sa programang ito ang aming tatlong, ah, bagong pasilidad ng I T D I.
Mm.
In the last two years, while we were all battling with the pandemic, the D O S T Industrial Technology Development Institute relentlessly pursued its initiatives on knowledge translation, or K T, which were further complemented with the production and streaming of TekNegoShow, or T N S. The production of the T N S is a first for a research and development institute in the D O S T system. The show pushed to promote S T I as a source of business ideas that can be applied in the production sector towards commercialization, focusing on technologies deemed relevant, to the COVID crisis and technical services facilities that can be availed by industry in improving processes or competitiveness, help them cope with the challenges posed by the pandemic, and continue improving as operations start to normalize. Hence, the D O S T I T D I is now gearing to institutionalize the show starting this year, twenty twenty-two. With this third sequel, we are featuring our newest top-of-the-line technical facilities, the ADMATEL or the Advanced Device and Materials Testing Laboratory, Halal Food R and D Laboratory, and the Simulation Packaging and Testing Laboratory, including the Green Packaging Laboratory.
Ah, ako si ah, Maureen Mitra Pasiolco, taga rito sa Tiaong, Quezon. Ah, kami po yung may-ari ng, nagmamay-ari ng Pasiolco Agri-Ventures na ngayon ay twenty-five years in the business. Ang isa naming bannered products ay ang Quezon's Best Coconut Jam. Ito po ay organic, kosher, and halal certified. Kaya po madali itong natatanggap sa ibang bansa. Nakakatulong para po kami makapag-export sa Europe ay lalong-lalo na nga po yung inano ng D T I sa amin ay yung mag-, maging isang G S P plus. Ah, malaking tulong po ito sa company kasi ito ay, ah, zero percent tariff na pagkasunduan ng government to government para po, ah, madali kaming makapasok sa mga European countries. Mag, ah, maganda pong, ah, bilhin yung product namin dahil nga po ito ay maraming health benefits. Talaga naman pong ang coconut ay tinatawag nga pong tree of life kasi nga po, ah, lahat, ah, from the roots ay to the up ay napapakinabangan. May benefit din po ang mga farmers, ah, dahil sa coconut. Ah, magan-, nagiging maganda ang buhay nila, may maganda silang income na nakukuha pag sila'y, ah, nag-harvest ng tuba o nagtatrabaho sa amin.
Ayan, kaya yun nga, tulad ng sinabi ni Doc Violi, di ba? Ang imamarites na natin ay tungkol sa siyensya, teknolohiya at inobasyon. Kumbaga, level up tayo ang marites na may standard. Ayan, kasi yung, yung, pinag, yung chinichismis natin o yung sinasabi natin ay scientifically tested, di ba?
Wow! Talaga.
Uh, research proven and proven.
Yes.
Yan. Spell proven. Ayan, ayan.
Evidence-based. Oh, <laughs> di ba?
Ayan.
Science-based.
Okay, science-based.
Science-based. O, di ba?
Okay. Now, uh, with the New administration, meron po ma'am na eight-point economic agenda. So, saan po kaya ang pwedeng ma, ano po yung mga maitutulong ng D O S T I T D I as regards in achieving this, uh, this, uh, agenda?
Oh.
Saan po tayo papasok?
Agenda.
Ano-ano mga teknolohiya na natin na may ambag natin sa ano, pagkamit nito?
Okay, so ah, tama ka, nasa ano na tayo ngayon under the new administration kay President Marcos at meron siyang walong economic ah, agenda.
Yeah. Yes, ma'am.
So tayo naman sa D O S T I I T D I ay sumusunod doon sa uh, eight economic agenda.
Mm-hmm. Yes, ma'am.
So meron tayong food security,
Okay.
Hmm.
ah, food security and food safety, no?
Oh, yeah.
Wow.
So marami tayong mga technologies dyan na na-develop na at, at yes, at i-develop pa din.
Diyan, diyan papasok yung packaging, ma'am. Ah, mm.
Yeah, so nandyan yung ating ah, active packaging solutions para ma
Yes.
Mm-hmm.
ah, reduce ang ah, losses ng ating food, ah, ma-prolong pa yung shelf life studies, at yes, and and then yung ating high active ah, packaging din, ah, high barrier ah, packaging solutions din.
Mm. Saka ita-travel siya, hindi siya masisira.
Mm-hmm.
Dito naman yan sa ating mga ready to drink, mga ready to eat ah, foods na
Mm.
Ano po yung nasa puso ninyo?
Oldest.
Ano po yung pi- puso ninyo or your vision para po tayo makaambag dito sa economic agenda na ito?
unang-una yung siguro yung focus natin sa I T D I about sa food safety, uh, food security, um, green and blue uh, economy
Mm.
Mm-hmm.
Yes.
para din sa ating health, and then uh, siguro isa din sa water management. Uh, bilang R D I, Research and Development Institute,
Yeah, oh yes.
Institute.
ang aking pinapangarap <laughs> talaga na yung lahat ng ating ginagawang research, no,
Mm.
Yes.
at na-develop ng mga technologies ay maiparating natin sa industriya, matulungan natin ang
Oo.
Mm.
industriya ng ating M S M Es na makatulong, na makapag-umpisa sila ng kanilang kabuhayan, na
Mm. Yes. Mhm. Yes.
Okay, yeah, that's good.
Mm.
mai-market at mai-commercialize yung ating technology na
Yeah.
Mm.
hindi lang nasa la publication, na may
Yes.
Yes.
makatulong sa kanilang uh, kab- pangkabuhayan or dagdag na kita.
Mm.
At
Exactly.
Mm.
ah, hindi lang siguro, ah, iyan ang una, ang pangunahin natin ano na matranslate natin yung ating ah, R and D into ah, commerciable or commercialized products na madala natin sa merkado o nasa supermarket.
Yes. Mm.
Makikita natin sila.
Yes, ma'am, oo.
And ah, ang pangalawa naman na yung I T D I din makatulong sa ating mga technical services na binibigay through testing
Mm-mm, exactly.
Yes, yung
Oo.
na pang-export itong ating mga maliliit na mga ah, yes, kumpanya Ay bago sila makapag-export, meron yang mga requirements na hinihingi, testing.
mga tulad ng mga packaging po, ganyan. Mm.
Yes, ma'am.
So,
Opo.
At dun po tutulong.
tulong natin yan, ang I T D I makatulong sa kanila para maipasa yung kanilang mga, ah, quality ng kanilang product for export or kahit dito sa local.
Yes. Yes. Yung quality, ano? Mm.
Kaya nga po may mga facilities tayo, di po ba?
Ating, yes, na meron tayong mga facilities na makatulong sa kanila.
Yes. Yes.
Na ano, so y- yun yung layunin ko sana na hindi natin itatago <laughs> yung ating mga na-develop na
Wow.
Exactly, yes.
technologies, but,
Yes.
Oo.
ah, maiparating natin sa kanilang lahat, hindi lang sa industriya, pati na rin sa mga interesado na magkaroon ng kanilang pangkabuhayan, lalo na ngayon na lugmok tayo.
Mm. Mm. Eh.
Down to the communities, di ba, ma'am?
<laughs> Yes, sa ano,
Oo.
Oo.
so itong mga mag-uumpisa pa lang, so
Tatapos ng pandemic, no?
Yeah.
andyan yung ating mga teknolohiya na maaari nilang, ah, pag-isipan para gamitin or i-adapt, depende sa kanilang kakayahan.
Gamitin. Oh. Oh, yes.
At andyan naman tayo, tayong I T D I patuloy din sa, sa pagpansaliksik <laughs> hanggang sa mag-retire ako.
Mm.
Five, five years from now
<laughs> Mag-retire.
Ay, five years.
na lang, I'll be retiring soon.
Ay, no. Ay, mauna ma'am ako sa'yo.
Yeah, so no, so yun yung, ah, ano ko na ma-, ma-establish natin yung ating mga, ah, mga kabataan din natin ngayon, no, na
<laughs> Mm. Exactly, yes.
Yes.
susunod sila, sila yung maiiwan na isa puso na yung paggawa ng research o pagdevelop ng technology na hindi lang basta gawain,
Mm. Mm.
Yeah.
kundi may passion na ito ay para sa ano, na may paggagamitan itong teknolohiya na ito.
Para sa publiko.
Yes, sa
Ayan.
Para sa tao, oo.
publiko na meron itong kabutihang idudulot. Kaya tayo nagsasaliksik.
Yes, exactly. Going on, going further, ma'am, with this uh, economic agenda. Sa larangan po naman ng ano, kanina yung sa food, di ba?
Mm.
Food security. Sa larangan po naman ng ano, green tech or green uh, green green tech, green jobs, sustainability, ano po ano po yung minimithi ninyo na, ka, na pwede nating maibahagi sa ating mga kababayan?
Yan ang uso ngayon, ma'am eh. Ah, green, green. Green tea.
Ah, pat- patungkol naman sa green and blue economy.
Yes.
Ano yung, ma'am, ngayon ko lang narinig yung blue economy.
So,
Yan ba yung one
green and
Ma'am,
thousand?
blue economy.
baka pwede mong ikwentong konti kay Marites para maimarites niya.
Blue yun. Ah. <laughs> Ma'am, imamarites ko mamaya.
So, pag sinabi natin green economy, ah, ito yung ating, ah, kailangan yung ating environment ay pangangalagaan natin, no?
Yes. Habang ginagawa yung isang bagay.
Yung, yung, yung ating, ah, mga produkto ay green.
Yes.
So, ibig sabihin green, malinis.
Mm.
Wala tayong, ah, hazardous waste, wala tayong iba pang mga ah, waste reduction, no? So, pag nag-process or nag-produce tayo ng technology, dapat uh, isapuso <laughs> din natin na yung mga ah, products na gagamitin natin ay ah, environmentally friendly.
Yes.
So, so ito yung
Yes.
Alam mo ba yon?
mga
Kumbaga ma'am, parang yung mga waste, kunyari pinagbalatan ng gulay, pwede natin siyang
Environmentally friendly.
ma- mai-recycle.
i-recycle sa na ibang produkto ulit para walang matitirang basura.
No? Yes, yeah. Yes. So, yan.
Yes. Ma'am, ah, balikan po natin yung nabanggit nyo kanina about yung yung aim po ng V I P is one of the aims to, to be able to produce diagnostics and therapeutics.
Diagnostics. Ah. Ah. Yes.
Ano po yun for the common tao?
And, and, and vaccines.
Ano po yun? And vaccine siya.
Vaccine.
Ano po yung diagnostic?
Bakuna. So, diagnostic, ito yung mga kit katulad nung ah, antigen test kit,
Ano yung therapeutics? Ah, okay.
Ah.
mga R T P C R.
R T P C R.
Oh, yun, so, yun yung ah, mga isa sa mga objective ng V I
Okay. V I P.
Magde-develop po doon.
P. Magde-develop ng mga diagnostics, hindi lang pang tao na virus, kundi rin sa hayop at saka sa
Mm-hmm. Sa halaman.
Halaman.
halaman, yung mga sakit-sakit sa halaman.
Okay.
And then yung therapeutics naman, ah, gamot, vi-
Yung therapeutics naman, ma'am.
Ah,
pang, pang
Ah, gamot.
yung gamot pala
virus din.
For virus.
yun.
Oo, sa mga,
Oo.
Specific lang po sa for viruses.
yeah, sa mga viral, yeah, mga viral treatments, no?
Ah, okay.
Yung mga is- i-research din sa V I P.
Kasi, kasi virology means
Mm.
Yeah, virus.
virus.
Yes.
Yes. At mga iba pa.
So, yung V I P po, pagdating ng araw, pwede siyang mag-create ng gano'n.
Yeah, mag,
Yes.
Oh, gaps.
makapag ano ng gamot.
Ayan.
Aiming to that.
Yes. Oh my God.
Working on that.
Excited.
And the Filipino can.
Yung, yung ating pang dengue, mga gamot sa
Ma'am, schedule na natin yung V I P, ha?
Ayan, mga
Yeah.
dengue, malaria, oh, yan yung
dengue, ayan. Yan yung mga problematic ngayon.
Yes.
mga ano, virus kasi.
Oh, so hindi lang COVID.
Hindi lang sa ah, coronavirus.
Yes, hindi lang coronavirus.
Um, di ba naumpisa na natin itong TekNegoShow?
Yes, ma'am.
So, uh, yeah, may forever.
Yes, ma'am. Yeah. <laughs>
<laughs> Ah, ang isa, we'll make use of the online platforms naman ngayon, no? Na, di ba, meron tayong YouTube channel, meron
Mm. Okay.
Facebook, TikTok.
tayong mga Facebook, mga tek, ah, TikTok, ah, hindi ko alam kung may Instagram ba ang <laughs> I T D
Mm. Meron,
Meron, ma'am.
I.
ma'am. Meron, ma'am.
O yun, Instagram. At saka yung ating mga webinars,
Yes.
Yes.
no? Kasi para wa- wide ang reach dahil ah, o- much that we want na face-to-face na tayo, na bumalik na tayo sa normal, but malaking tulong din ngayon itong mga online platforms
Mm. Yeah. Mm.
Yes, ma'am.
Online. Yes.
natin na kahit nandun sa Zamboanga o Timbuktu ay pwede nating ma-invite at, at
Actually, ma'am, yes, totoo yan. Mm. Mm.
Yeah.
makinig sa atin at
Participate. Oo.
Yes.
participate at ah, malaman nila kung ano-anong mga bagay-bagay dito sa I T D I.
Mm.
Yes, ma'am.
So,
Ayan, speaking nga yung sinabi ni ma'am na gagamitin natin ang iba't ibang, ah, medium o online platforms para mai-promote ang TekNegoShow at yung mga produkto at pasilidad ng I T D I, D O S T I T D I.
Meron po tayong mga online chat na kung saan yung ating mga, sila ang mga tunay na V I P natin, ma'am, di ba?
Ay, oo.
Bukod sa inyong dalawa. <laughs> Ayun, na siyang, oh, yes, V I P ng puso ko at puso ninyo dahil sila yung nanonood talaga ng ating show.
V I P ng puso mo? Wow.
At merong message dyan, oh, kanina pa yan.
Exactly. O yan. O sige na nga, basahin na natin baka ano.
May tanong siya, may, dire-, may tanong siya kay Director Annabelle from Shebalu one two four. Ayan, parang hindi tunay na pangalan, ha?
Okay. O ano sabi niya?
Pero tingin ko estudyante yan.
O ano sabi niya dyan?
Ma'am, Director Annabelle Briones.
Mm, o ayan, nilapit ko.
Ayan.
Ito.
Sino po ang naging inspirasyon nyo? Ba, kaya po kayo ay naging isang scientist?
Tinitingala ko nung una yung mga sila Doctor Ansaldo, Doctor Uh, Hoson, Doctor
Ah. Oh.
Wow.
Benson, yung mga unang mga, yeah, yes,
Yung mga ano namin sa N I S T.
Mm.
division chiefs namin noon.
Mga institusyon. Ayan.
Yeah, and then yung aming director noon, si Director Panlasige, si Director Oriarte,
Mm. Oh, yeah.
Ayan.
ah, sino pa ba? Si Director Lirag. So yan, hindi ko naman akalain na mag-head ako ng I T D I.
Wow. <laughs>
Kasi ang ano ko lang naman, kasi dalawa nga yung path na tinuta-, tinatahak ko ngayon.
Yes.
Opo.
Maging science, ano lang ako, researcher at scientist, at mag-experiment lang ako sa...
Opo. Magbutingting kayo, ma'am.
<laughs> Yes, yan.
Ayan. Oo.
So, ibig sabihin, ma'am, you are ano, destined to be in the limelight.
Yes, oh.
Oh, <laughs> di ba?
Ah, siguro para din sa ating tech
Oh, Tech Negosyo.
Show,
negosyo.
Okay.
ayan. Po.
Very rich and very ano, enlightening.
Mm-mm.
Narinig po ninyo yung at yung mga plano niya, yung yung appreciation niya for for what we are doing, for na, nakwento din po niya yung how, yung yung kanyang puso na ilabas niya, 'di ba, kung paano yung yung kanyang journey as a scientist and paano pa makakatulong ang ang D O S T I T D I sa ating bagong economic agenda.
Yes. Struggle.
Muli, kami uh, nagpapasalamat sa inyong pagtangkilik sa ating programa na nagdadala ng kaalaman sa uh, siyensya
Mm-hmm.
Teknolohiya.
at inobasyon.
At saya, dito lang yan sa Tech Negosyo!
Dito lang yan sa Tech Negosyo!